Hello mga ka-idol, mga kanipis, mga kabaga. Oh, ngayon, kahit hapon na, may assignment kasi yun sa school nila. Kaya, ako na lang gumawa. Kasi padalhin din sila ng walis. Oh. Wala man tayong perang pambili ng walis, gumawa na lang tayo ng paraan. Kaya mga idol, gumawa tayo ng isang kapiraso ng palwa sa lubi, yung dahon niya, yung mayroong palwa. At ang dahon ay gawin natin ng walis. Ito na, what's up? Ito lang yung gawin yung mga kanipis, mga kabaga. Oh. Ang ating ginagawa ngayon, hapon na, eh napag-utusan tayo. Pero ganyan naman ang buhay ng content creator. Kung makapinabang sa atin tong video, gawin na lang natin kahit pinag-utusan tayo. Oh. Kasi nagawa pa rin tayo ng video kahit pinag-utusan tayo. Oh. Yan mga ka-idol, mga kanipis, mga kabaga, ang ating video ngayon. Yan. Sa Bisaya nito ay gumawa tayo ng silhig. Silhig. Yan. Ito daw ay padala sa school. Yan. Kahit hapon na, ginawa pa rin natin dahil para may madala sila ng walis sa school. Pwede naman tayong pumili, pero baka magkatipid tayo, ay gumawa na lang tayo ng ating pagsisikap tulad nito. Kaya mga kanipis, mga kabaga, ayan, may puting pusa na dumaan. Oh. Ito na lang ating paraan para pwede naman, mukhang bago na bago, sariwang sariwa ang walis na ating. Oh.
Ito mga kanipis, mga kabaga, ay ating ginawa. Hapon na, oh, madilim, medyo madilim na. Pinabilisan ko na lang to para kung naman ito na gawa dito, nag-iisang gumawa. Kaya matagalan tayo. Oh. Parang wala na. Ito na lang. Oh. Oh. Oh, ayan. Sa wakas, tagal. At nakagawa pa rin tayo sa ating ito. Oh. Ayan mga ka-idol, mga kanipis kabaga, ang ating nagawa na walis. Oh. Salo-salo na natin yan. Maging walis na yan. Oh. Ayan, thanks for watching. Hanggang sa muli, Benz Ytang pa rin. Ingat and God bless.